Bali, update ngayon mga ka-farmers dito sa aking tanim na talong na Calixto F1 at saka Banate King. So ayan, welcome ulit dito sa aking channel at shout out sa lahat ng mga viewers ko dito at saka mga solid supporters. Shout out sa inyo. So ito na po mga ka-farmers yung update sa aking talong na ika 29 days na po ngayon simula na i-transplant. So kung mapapansin natin mga ka-farmers, malalaki na po sila. At kung mapapansin nyo, naninilaw po yung damo dito. So bali 3 araw na po simula na nakapag-spray ako dito ng herbicide na yung pangalan niya po ay yung Maximus. At i-share ko kung paano ito gamitin at ang kanyang pag-timplada. So sa 16 liters po mga ka-farmers na tubig ay bali isang lata po ng sardinas na maliit. At saka naghalo po ako ng kalahating lata po ng 2100 na abono. So para mas mabilis po mga farmers mamatay yung damo, dahil nga po yung panahon ngayon ay panay po yung ulan-ulan. So nagmi-mix po ako ng abono. At dito mga farmers sa aking talong ay malapit na rin po na mamunga. So may mga iba mga farmers na nakabuka na po yung kanyang mga bulaklak. So tulad po nito, ayan, yan po yung una niyang bulaklak, lalong lalo na po dito sa Calixto. So sa Banate King, ganun rin naman, may lumalabas na rin na mga bulaklak ayan, dito dahil nagmix na ito. So ito po mga ka-farmers yung Banate King, yan na po yung kanyang unang bulaklak. So hindi pa yan ano kasi <coughs> yung ugali kasi mga farmers ng Banate King, <coughs> karamihan yung unang bulaklak niya ay hindi nabubuo, hindi nagiging bunga. So yung kasunod niya, doon na siya nagsisimulang mabuo. Di tulad po ng Calixto, karamihan sa unang bulaklak niya talagang mabubuo na kaagad siya. So yun ang kaibahan nila. At sa dahon, ayan, so maraming nagtatanong sa akin dito sa patungkol sa mga talong, lalo na po dito sa Banate King, kung bakit daw nagkakaganito yung dahon. So bali pangalawang beses na ako nito mga ka-farmers nagtanim ng Banate King, talagang ganito po yung kanyang dahon na ang akala natin ay natatamaan ng 2,4-D. Pero hindi naman siya. Pero pagdating sa bunga, maganda pa rin siya. Okay yung kanyang bunga. Kaya hindi na po ako mga ka-farmers <laughs> nagtataka kahit kapag ganito yung nangyayari sa dahon ng Banate King. Kasi natural lang siya, parang nasa variety na po niya. So wala namang insekto, ayan, walang white flies, walang leaf hopper, at saka wala ring mga uod. Ayan, wala.
O hindi naman natin sabihin, mga farmers, na overdose yan sa abono dahil pantay-pantay lang po yung abono nila sa Banate King at saka sa Calixto. Ito, Calixto po ito. Ayan, dahil nasabi ko, mga farmers, na nagrambol na ito. Dahil nung ang apat na plat na yan, Banate King dapat yan. Tapos yung kasunod ay Calixto F1 na. So dahil maraming namatay at naubusan ako ng punla ng Calixto, yung sobra niya ay Banate. Kaya yung Banate na po yung ipinalit ko sa mga namatay na Calixto. So ito po, mga farmers, yung dahon ng Calixto. Halos magkatabi lang po sila ng Banate King. Ayan po yung Banate King. Ito yung naman yung Calixto. So kung na-herbicide, doon natamaan ito ng herbicide, so lahat sana ito, mga farmers, no, maapektuhan. Ganyan po sana yung mangyayari sa dahon. Ayan, ito. Calixto din po ito. Ayan, Banate King. <laughs> Kakaiba yung dahon niya, mga farmers. So <laughs> parang ano siya, minagic. <laughs> Ayan, may bulaklak na rin siya, oh. Ganon, mga farmers, yung mga pagkakaiba nila sa dahon pa lang. So pagdating naman yan sa bunga, maganda rin yung Banate King. Maganda po yung kanyang mga bunga. Ito, Calixto po to, mga farmers, oh. Ayan. Ayan, oh, tanggal niya yung isang bulaklak niya. Kasi yung mga manok ko dito, panay yung daan ng daan nila. Kaya minsan nasasagi na po yung mga bulaklak ng talong natin, no? Kaya ganyan nangyayari, mapipitas talaga siya kaagad. So ayan, ito na po, mga farmers, yung resulta. Hindi po pantay. May mga maliliit, may mga malalaki dahil hindi po yan sabay-sabay yung pagtanim. So bali schedule ngayon sa ano, pag-aabono. So sa mixing po ng abono, mga farmers, 16-20 at saka urea. So sa ganun pa rin, sa 16 liters na tubig ay dalawang lata po ng sardinas at saka bali kalahating lata po ng urea. So kakaunting urea lang po yung hinahalo namin dahil sa panahon ngayon na tag-ulan, dapat wag kasi masobrahan sa urea. So baka ano naman, malanta po yung talong, kaya kakaunti lang. So last na abono nito ngayon, mga farmers, ng 16-20. So sa susunod, after 1 week ay mag-urea, magta-triple 14 na po kami. So same pa rin, maghahalo pa rin kami ng kalahating lata po ng urea at dagdag-dagdag pa rin kami sa triple 14. So kung mapapansin natin, mga farmers, yung pinakagitna niya ay parang green pa lang. So yung pag-spray ko po ng herbicide ay pagilid lang po, sa gilid lang talaga po yung tama. So hindi ko na po isinama yun sa gitna dahil pwede ko po naman yan i-grass cutter o kukunin at ipapakain sa baka. Wara pa tapos ira ka say daw. Dya lang sa pihak.
So ayan, bali nag-aabono pa mga farmers yung kapartner ko. So dalawang lata pa rin po yung application kada puno. Ganun pa rin, di sa susunod lang kami, wag di muna namin dadagdagan. So hindi muna namin gagawin na tatlo. So sa susunod lang. So ito mga farmers, oh. Ayan, maganda po yung ano, yung mga dahon niya kahit na yung mga kinainan ng uod. <coughs> So Banate King po yan dito na linya. So dito naman, Calixto Banate na. Ito Calixto. Dahil talaga sa una pa lang mga farmers, mapapansin na natin yung kaibahan dahil yung Calixto, yung bulaklak niya tatlo-tatlo o apat-apat. <coughs> Yung sa Banate, solo lang po talaga yun mga farmers. Dahil si Calixto ay cluster type. So si Banate, sa isang, halimbawa sa isang tangkay niya, isang bunga lang. Di tulad po ng Calixto, sa isang tangkay o sa isang pamulaklakan, minsan tatlo, meron pa nga lumalabas na apat na mga bunga niya. So yun lang po mga farmers yung update po dito sa aking talong. Update ko lang po kayo sa next na pag-aabono namin. So if after every 7 days or every 1 week po yung application ng abono namin dito. So update ko na lang po ulit kayo mga farmers sa iba kong mga pananim dito, kung ano na po yung mga nangyayari. So bali dito na lang po muna sa talong. Ayan na, maraming salamat po sa lahat-lahat na sumusuporta po dito sa aking channel. So God bless po sa lahat at saka happy farming.